Siya ng ganun, good, device plus bad, may kasamang caregiver yun.
Mhm.
Ibig sabihin yung caregiver nasa likuran niya, may suot siyang gait belt.
Gait belt.
So, pag sinabi niyang good, device plus bad, nakaha- nakasunod sa likod niya yung caregiver.
Modified yan, sir?
Hindi, hindi.
Ay.
May kasama tong caregiver. Ito yung regular na ascending, descending.
Mm.
Huwag niyo munang problemahin yung modified. Kasi yung modified, kaya tinawag na modified, walang caregiver, siya lang mag-isa ang
Hmm, okey.
Hmm, kaya buhat
aakyat. Kaya magmo-modify siya kasi wala siyang kasamang caregiver. Ito may caregiver to.
Mm.
Kaya good, device plus bad. Kaya kasi tingnan mo ah, dito yung kamay niya parehong dito nakahawak.
Mm.
Ngayon, kung wala siyang kasamang caregiver, tas nahilo siya dahil diabetic siya, hulog siya.
Hmm.
Kasi wala, nandito yung kamay niya eh. Ngayon, pag wala siyang kasamang caregiver, dun siya gagamit ng modified, dito hahawak siya para hindi siya mahulog.
Oo.
Kaya ang gagawin niya, kung wala siyang kasamang caregiver, sige po.
Thank you po.
Na, kunyari, wala siya, ito yung una, ulitin ko ha, ito yung meron siyang kasamang caregiver. Yung tinuro ko sa inyong formula. Good, device plus bad.
Mhm.
Mm.
Good, device plus bad. Good, device plus bad. Kunyari, bababa na siya. Ito yung affected ha.
Mm.
Hmm.
Device plus bad, good. Device plus bad, good. Device plus bad, good.
Okey.
Ngayon, nag-day off yung caregiver. Walang hahawak sa kanya.
Mag-isa lang, hawak na siya.
Magmo-modify. Tatanggalin niya to.
Mhm.
Mm, yan yung modified.
Tapos, left ang affected, opposite affected leg. So, kakapit siya for safety.
Side rail.
Handrail, good.
Handrail.
Device plus bad.
Ah, magkasabay.
Handrail, good.
Handrail.
Device plus bad.
Device plus bad. Mm.
Handrail, good. Device plus bad.
Sabay pa rin. Mm.
Kasi wala siyang kasamang caregiver, kaya siya nag-modify. Ngayon, bababa siya.
Wala rin siyang kasama.
Ganun pa rin. O, kailangan humawak muna siya dito kasi para hindi siya masubsob.
Mm, handrail.
Mhm.
Handrail, device plus bad, good.
Device plus bad.
Handrail, device plus bad, good. Handrail, device plus bad, good. Tapos saka niya ngayon, babalik to.
Three point.
Tapos pag three-point gait na siya, device, bad, good. Device, bad, good. O, practice nyo sa taas.
Mm.